Yun, paalala sa mga customer, ah, mga technician, ah, sa mga tropa natin at kaibigan. So, bago kayo maglinis at pagtanggal nito at pagbalik, so kailangan i-double check nyo mga kalibre. So, ito, nagkamali ito ng connection. Nagkamali ito, si marami nagkakamali dito sa tatlong connection. So, yung kulay blue, nasalpakan nila ng uh, supply. So, pag saksak, pag on yun, putok oh. Kung imbis na kumita, so abonado pa. So, tatandaan lagi ito, ang kulay red. So, reactor, compressor naman yung blue, tsaka yung puti, supply. So, may mga wire naman ito. So, ito yung mga wire niya oh. So, tandaan lang ka lagi, tandaan lang lagi. Double check mga kalibre ha, double check para hindi tayo masabugan. So, tingnan nyo, oh, grabing putok oh. So, ayos, paalala lang sa mga ka-technician natin, katropa.